Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang may reklamo nga na po ang Dallas Mavericks sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jerami Grant. Bagamat man nga po mga katrops, hindi pa nagsisimula ang N B A Finals ay inaasahan na nga po na magiging mainit ang bakbakan sa pagitan ng Dallas Mavericks at Boston Celtics. Sa katunayan, ngayon pa lang ay nag-aasaran na nga po ang mga fans ng dalawang kupunang ito sa social media. Bukod rin nga po dyan ay nagsisimula na rin naman nga po magreklamo dito ang Mavericks kahit man hindi pa nag-uumpisa ang kanilang laban. May ilan na nga po sa kanilang mga fans ang nakapansin na sa mga nakalipas nga po na laro at serye ng Boston Celtics sa East Playoffs ay parating lumalamang ito pagdating sa free throws at pagsungkit ng foul. Sa madaling salita, pumapabor nga po talaga ang mga referee sa Boston Celtics kaya hindi na nga po naiwasan ng Mavs na maagang magreklamo sa kanilang mga official na gawing patas nga na po ang mga gagawin nilang tawag sa N B A Finals. May ilan pa nga po dito nagsabi sa social media na wala nga na pong dapat kampihan ang mga referee upang mas maging competitive ang kanilang mga laro. Ilang beses na rin naman nga po nalang napanood na pumabor ang mga ito sa Celtics at sana ay hindi nga po ito mangyari sa kanilang serye. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jerami Grant. Simula lamang nga po mga katrops nang maibalita na tatanggihan ni LeBron James ang player option nito sa Los Angeles Lakers ngayong offseason, ay kasalukuyan na nga pong nagmamadali ang kanilang kupunan na gumawa ng move para makumbinsi nga po ito na manatili sa kanilang lineup. Siyempre isa na nga po dyan ay ang inaasahang pagdraft nila sa anak nga po nito na si Bronny James at ang pagkuha ng ilang magagaling na manlalaro sa pamamagitan ng trade o di kaya sa free agency market. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita, maaari nga daw po nilang masungkit si Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazers gamit ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura at si Austin Reaves. Bali nag-a-average na rin naman nga po si Grant ngayong season ng twenty-one points, three point five rebounds at two point eight assists per game sa kanyang forty-five percent shooting na maaari nga po talagang mapakinabangan ng husto ng Los Angeles Lakers. Pwedeng pwede rin naman nga po nila itong gamitin bilang kanilang pinakabagong power forward. Gayong mismong si Grant na rin naman nga po ang nagsabi na willing rin naman nga po siya na maglaro sa isang championship contender basta't makakuha siya dito ng mas magandang kontrata.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.